Ayan, so ito mga guys, so magkano ang presyo nito, ma'am, madam? six hundred. So na, ito mo ipagyabang sa mga kapitbahay mo to, kung bakit ka mo. Ginto pa, may takuri ka pa.
Oo, tama. Oo.
Napakadami, ilang pamilya pwede nang pakakapinin sa umaga.
Magka, magkano ulit yung halaga niyan?
O sa ang presyo na ito, yung six hundred, no? six hundred, no?
six hundred. Isa. Magkano yan?
two hundred.
two hundred?
Pag tama, tumawag, mga one hundred ninety, pwede ito iba.
<laughs> Oo.
Ang bigat.
five hundred lang, no?
Oh, nasa mga five kilos, oh, bigat. Solid. Siguro mamatay na yung kamanamanahan mo lahat-lahat dito, di pa, buhay pa.
Buhay pa.
Diba? Totoo yun. Ito napakabigat, pre.
Oo.
Oh?
Magkano uli?
five hundred.
five hundred.
Pag tumawag.
seven hundred.
Pero solid kahoy ito, ah. Hindi natin alam o sampalok to o nara o ano, o kahoy, kung anong kahoy.
Anong kahoy? Pero mabigat.
Mabigat siya, solid.
Solid.
six hundred.
Wala yung kalembang.
Ito naman, antiko to.
Wala yung ganun. Oo.
Tinatawag na vintage ba sa Tagalog.
Oo.
Right, so mga guys, samahan nyo naman ako. Nandito na tayo sa Carmen Planas, mga guys. So, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So, Tony Vlog po.
Yung channel mo?
Tony Vlog.
Uh, shoutout po sa ating mga subscriber natin. So, maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Uh, shoutout po kay ano, kay Juliet, no? Juliet from Davao City. Pakipasilan po ang page na po mga guys. Si Juliet. Samahan nyo ako mga guys. Update tayo sa mga presyohan dito sa sapatos ni ano. So mga guys, so nandito na tayo sa area ko sa kay Madam Mariano. Ayan, dito po sa pwesto niya mga surplus galing ng Japan. So mga guys, so, ipapakita, wiwib natin mga items siya rito dito mga guys. Yan. So mag mga naghanap mga mga antiko ng mga katulad ng mga yun, katong wall clock guys. So, so mamaya dadapuan natin yan. Sasamahan ito. Ito tanong natin, bubuhatin pa natin ito mga guys. So. Buhatin mo, mabigat ba, mabigat?
Oo.
Ayan, so ito mga guys, so magkano ang presyo nito, ma'am, madam? six hundred. So na, ito mga guys, napakaganda nito pag itong ginamit mo sa bahay kung mayroon ka.
Oo.
O, di ba? May takore ka na, may ginto ka pa. Saan ka pa?
Ah.
So
Oo.
Kahit dalawang pamilya yan, kahit dalawang pamilya, hindi mauubos.
ito mga surplus galing sa Japan.
Japan.
O, siyempre ito, mahal talaga. Pwede mo ipagyabang sa mga kapitbahay mo to kung bakit ka mo. Ginto pa, may takore ka pa.
Oo, tama. Oo.
Napakadami, ilang pamilya pwede nang pakakapinin sa umaga.
Magka, magkano ulit yung halaga niyan?
O sa ang presyo na ito, yung six hundred, no? six hundred, negotiable pa, pag-usapan, pwede bulungan.
six hundred. Oo, tama.
Presyo nito. Yan, dito. Saan ka pa dito lang sa piso ni Madam Marian.
Di Marian.
So, ito mga guys, yun dito, kung naghanap lang sa mga laruan naman tayo, mga dito, no, mga laruan, sa mga, kung may anak kayo ng mga bata, no?
Oo.
So, magkano mga presyo naman ito? O, two hundred. So, two hundred, negotiable pa din man talaga. Sa dito kasi sa Buraotan kasi, natural talaga mayroon tayong tawaran, no? Kung sa Bisaya ba, hanyo ba?
Oo, angyo.
Asabot na hanyo?
Oo, sabot ko angyo.
Asan ka Bisaya ba?
Cagayan.
Kaya, hindi ko, di man ako Manila man lang kayo.
<laughs>
Ah, dire. Ah, dito.
Oo.
Dito, maraming mga manlito rito.
Marami, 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 marami.
Kung ikaw naman, medyo malabo ng paningin mo, baka hindi ka na makilala ng asawa mo.
Kunin paningin mo. Kailangan mo yan. Oo.
Diyan na.
So may mayroon tayong mga relo rito na para pagdating mo sa bahay, malinaw ang asawa, paningin mo.
Oh, malinaw sa paningin. Oo. So magkano naman diyan?
So, medyo mahal. So magkano mga presyo naman ito, madam? O, fifty.
O, fifty na lang oh. So
Pag isang vlogger bumili, mga sixty.
sixty.
Pero sa ordinary bumili, pwede thirty ibibigyan ni madam. Kasi sabi niya, vlogger, kwartahan.
Oo, ay. <laughs> Oh.
Joke lang. Itong bising-busy. Kunin mga itong bising-busy.
Oh, oh.
Ay, talaga mag-endorse ako, bay. Gusto talaga siya lang talaga.
Oh.
Oh, sarili niya i-endorse talaga niya, bay.
Oh, oh, yan oh. <laughs>
Kasi kukuha pa siya eh.
Oh, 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 oh.
Oh, dito, dito. Dapo naman tayo rito mga guys. So, ito. So, mayroon tayong mga laruan dito. Dami mga laruan. Gusto mga sa mga anak mo. Itong pangmasang presyo.
Oh.
Magkano ito po, madam? O, one hundred.
one hundred.
Makatawaran ma rin to. Huwag lang magtawad mga vlogger kasi ang vlogger sabi na tataas ang presyo.
Oo nga, tama.
Oh, one hundred. Sa ibang magbibili ito mga ninety, pwede naman. Oh.
Sa, sa iba, sa iba.
ninety laban? ninety.
Oo.
Oh, laban daw. Kumindat na siya.
<laughs>
Ano may tanda mo?
Oo.
Yan, yan, yan. Ito, ito, ito.
Kaya nga, nakikita na ako, sumakit dibdib ko.
Ano yung bato ko sa'yo? Baka ano to? Ito naman.
Ano ba yan? Jet, jet ski?
Saan ba nang
Ano ba yan?
ito?
Jet ski. three hundred, te.
Sa dagat ba tumatakbo to? Oh, dagat guys.
Dagat daw.
Kala mo sa da, ano tubig, ano sa kalsada.
Oh, yan yung sinakyan ni ano, ni ni Tom Cruise. <laughs>
Tom Cruise, yan ito. Yan, to dito dito mga mga mura.
Oh.
Kaya mga presyo nito mga. So dapat i-focus mo nga. Yung dalawa.
Mm.
Yan, ito for example, ito mga ito mga kaserola mga isyo. Ito mga tinatawag natin mga gamit na galing sa Japan, no?
Oh.
Japan ba 'yon?
Oh. Oh.
Kalimutan baka nagkaroon ng amisyo si Tony Vlog eh.
Oh, sige.
Siya magka-presyo nito madam magkano? Oh, two hundred.
two hundred.
Ito mga presyo ng two hundred may negotiable pa naman din to. Oh, ayan, lahat naman dito sa kay Mariam.
Oh. Oh.
Hindi kayo mapapahiya.
Ano to?
Hindi ka mapapahiya. Ito may mga takip yan.
Ah, uh, noodles, mga noodles, masarap yan.
Oh, noodles. May mga takip yan. two hundred.
May takip yan, may takip.
Oh. So, two hundred.
Magkano isa? Magkano yan?
Oh, pag tawa, tumawag mga one hundred ninety pwede ito iba.
two hundred? <laughs>
So may mga takip to ha, may mga takip na.
Oh, may takip, may takip.
Yan, ito, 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 ito.
Oh, yan, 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 yan.
Ito, saan ang trabaho nito? Pwede mag, ano, magpirito, no?
Ah, uh, ano ba yan? Prito.
Pirito. Ang bigat.
Oh, ang bigat ah.
Solid.
Solid stainless oh.
So, magkano ang presyo nito? O, five hundred.
five hundred.
Ang five hundred mga guys, hindi ka lugit, napaka-solid nito.
Oh.
Ang bigat.
Oh. five hundred lang no.
Oh, nasa mga five kilos, oh. Bigat. Solid. Siguro mamatay na yung kamanamanahan mo lahat-lahat dito, di pa, buhay pa.
Buhay pa.
Diba? Totoo yun. Ito napakabigat, pre.
Oh.
Oh?
Magkano uli?
five hundred.
five hundred.
Pag tumawag ka, pwede ibigay sa'yo four fifty. Pwede na.
<laughs> four fifty.
Ah, ito nagsulo, oh. <laughs> Nagsulo talaga ba?
<laughs> four fifty.
O, sige, hayaan mo na. Yan, dito.
Oh, four fifty.
five four fifty, pwede na ibibigay na.
four fifty.
So, yan. Kapo. So, kapo.
Meron ako dito kahapon eh.
Oh, yan. Dito naman tayo sa ano.
Ano pa ba dyan?
For example dito mga guys. Ito, ito, ito.
Yan, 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 yan. Kunin mo yan.
Ito, ito, ito.
Oh, yan oh.
Ito matawag din natin to sa mga katulad natin. Hindi na natin ipapakita lahat ng paikutin natin.
Oh, oh, yan na lang.
Antiko na to mga guys.
Mga antik na, no?
Ah, sa Bisaya to, ang tawag sa amin, hungot. Hungot na.
Hongot.
Yan, pwede natin sa Bisaya.
Oh.
Hungot. Kaya lang, konkreto, ande, ang hungot tinatawag, yung tawag yung lupa ba yun?
Oh, magkano?
Ay, ito, magkano ang presyo nito? O, two hundred.
two hundred? Wow, oh.
O, yan. Ito, one fifty.
Oh.
Saan ka pa?
Wow, saan ka pa? Dito ka na. Oh.
Kung may one fifty, mayroon ka ng, oh, luto, no?
Ganyan. Oh, pwede yan, no?
O, di ba?
Pwede, pwede, no?
Dami, solid, solid dito, ang dami, di ba? Yung mga guys, napakadami.
Solid, marami kang...
Doon naman tayo dapat naman. Ay, ito, mayroon tayo ipapakita sa inyo.
Ano ba yan?
Ito, baso.
Baso?
Hindi pwede pagkakapehan, pwede ba ito? Hindi, no? Parang display.
Ano ba yan? Clay, clay.
Pwede sa display.
Oh.
Babasagin parang lupa to, pre.
Ano lupa?
Parang lupa.
Oh.
Ayan, no?
Ano pwede ilagay dyan?
Pwede kapehan. Nasa iyo naman, bahala ka sa buhay mo, eh. Ikaw lang magkakape, di ba?
<laughs>
At
Oh, sige.
ano, wala na silang pakialam kung itong kakapehan mo.
Oh, ba basta kung ano ila...
Pwede, pwede lang na, ano, display rin, no? Mga bulaklak na pwede, no?
Oh, pwede. Oh, pwede. Oh, pan-display.
Pan-display sa mga, ay, sa bahay natin, di pwede mag-display. Bakit?
Oo.
Bakit ka mo?
Wala. Kukunin lang yan.
Eh, sa kwarto pa lang, sikip na sa atin, eh.
Oo nga, tama.
Eh, sa pang mga mayaman lang siguro pwede tayo.
Uh, magkano naman dyan?
Magkano ang presyo nito? one hundred.
Oh, one hundred. Oh.
O tapos, pag mga magsisikan dito, pag nag-views na ng one million, magsisisi ka dito.
<laughs>
<laughs> Hindi ka sasabay sa amin.
Oh.
Bahala ka. Ay, wala lang iba bang pupunta yung mga eh.
Oh. Ah.
So, dito na kay Madam Marian, sa pwesto niya rito, sa mga surplus,
Ah.
Dinala ko lang kayo dito.
galing ng mga Japan.
Ah, <laughs>
Yan.
Dito kami kahapon ni ano eh.
Yan.
Oh, oh.
Ni Mark T V tsaka ni ano.
Hindi mo sinabayan si Tony Vlog. O, dito, for example, ito naman, magkakape ka naman.
Oh, oh, yan yan, oh. Oh.
O, yan.
Oh.
Medyo nainitan ka, ilagay mo rito sa lamisa.
Oh, tama.
Ayan.
Para hindi ka mapaso, no?
O, para hindi mapaso. O, siyempre, higop-higop ka konti yan, di ba?
Oh. Higop, higop.
Higop.
Oh, nod, nod, nod ng T V.
Ikaw, nag-yosi ka pa, no?
Oh, pwede, oh.
O, pwede ka mag-yosi. Yan, yan, yan. Ilagay mo sa lamisa.
Yun <laughs> muna na.
Ayan. Ah, di ba?
Oh, yan ah.
Dami pang ano tayo, pwede pang...
Oh, ang dami pala rito, oh.
So, dito mga guys, so dito naman tayo, mga guys. So,
Oo, yun, oh. Ah.
ito mga presyohan dito, mga... Ano tawag dito, boss?
Dandaan ha.
Tandaan. Hindi, kahit na ano to, eh, solid to eh. Magkano po to, madam? Matat doon. Kaya ba? Kita ba?
Oh, kita.
So, ito naman, mga solid na ba, kahoy ito, hindi to bato ha, hindi babasagin to.
Oh.
So, kahoy ito talaga. Solid talaga to ha. So, ang price nito mga guys, so seven hundred.
Oh, kunan mo.
So, lahat ng price nito, seven hundred ba?
seven hundred.
O, seven hundred.
seven hundred.
Pero solid kahoy ito ha, hindi natin alam o sampalok to o nara o ano, o kahoy kung anong kahoy.
Anong kahoy? Pero mabigat.
Mabigat siya, solid mga ten kilos, mga ten kilos oh.
Solid talaga, no? ten kilos. seven hundred.
seven hundred. Hindi ko sa ilaban natin sa puro, uh, six fifty.
Sarap ang display yan, no? Ganda.
Presyo.
Ganda pang display, no?
Pag ikaw bumili mga six six sixty.
<laughs> Parang mahal yata pag ako bibili.
Nabulo-bulo na.
<laughs> Wow, may ganun.
O siyempre, vlogger ka, mag-ano ka. Siyempre, dito naman tayo.
<laughs> Oh my God. Oh, go.
Ayan, yan, yan. Dito tayo.
<laughs> Mahal pala pong bumili ang vlogger. Mas mura.
Alam mo ba kung anong hayop to ba guys?
Ha?
Anong hayop to?
Ah.
Nakakain na ng isda, oh.
Uh, oh, kumain na.
Ha?
Oso?
Oso.
Oso to.
Oo, oso.
Akala ko, iro.
Hindi lang isda kinakain yan,
<laughs>
Ha?
pati tao.
Tao to?
Pati tao.
Oo.
Oo.
Matapang pala to.
Oo, tapang yan.
So magkano ang presyo nito, madam? O, four hundred to.
four hundred.
Solid ito. Hindi babasagin.
Oo, tama.
Ano siya, mga ano, kahoy rin siya. Hindi natin alam kung tugas o tuog o ano siya.
Oo, nara ba o ano, no?
Nara. O mga kahoy. Uy, shout out pa upaw.
Oy, si Boss Tisoy, guys.
Boss Tisoy. Boss Tisoy. Oh, boss.
Uwi ka na.
Ito, boss.
Ligpit na siya, nagligpit na.
Arilo. O yan, dito naman tayo. May nag-request sa atin.
Oo, yon. Ano daw?
Dumating customer natin na ito.
Oo.
Galing pa ng mga ano.
Ay, wala yung ano.
So magkano nga presyo ito, madam?
Hindi, wala yung kalembang yan.
six hundred.
Wala yung kalembang.
Ito naman, antiko to.
Wala yung ganun. Oo.
Tinatawag na vintage one sa Tagalog.
Oo.
Tama ba ako? Ito naman to. Pero battery pa rin siguro kulang to, no? O yan, battery lang ang issue nito mga guys, ha.
Battery lang.
O, battery lang. So ito, kahoy.
So, kailangan talaga yan, Tony Bass Vlog, ano, linis, tapos varnish, no?
O, barnisan. O, siyempre, pag sa sarili mo talagang papatrabaho.
Oo. Mo.
So, kung papintura mo naman, sa papabarnis mo, tawagin mo lang si Tony Vlog. Alam din nito magbabarnis.
Pwe ah, pwedeng pwede ka.
O, pwede, pwede. Pag binili mo ito, magkano?
Magkano naman bayad sa'yo?
six hundred na?
Ton
So, ipapalinis mo, papapintura, pabarnis mo kay Tony Vlog, mga one five.
oh. Magkano presyo mo naman? Pag ikaw gumawa.
Siyempre, doble, doble, para times two pa.
<laughs> Ano na?
Joke lang. Diyan na lang to. Kung gusto mo tayo, pabarnis mo lang talaga.
Malupit. Oo.
Iiwan ba ni ano yun doon?
Siyempre, magbabayad, magle-labor ka.
Ni Boss Joey?
Ayan.
Pag u-
Uli doon.
Ito mga guys, six hundred mga guys.
kaya na sumakit yung batok ko sa akin.
Dami, oh.
Oh, sumakit. Hindi, akin sumakit dibdib ko.
Dami mga guys, oh. Dami tayong mga ano pwede nating mabibili rito sa ano.
Ta, gusto ko na nga umuwi kanina eh. Sumakit kaya.
Sa pwede natin mabibili dito sa mga tindahan ni so yan, tindahan ni ano Madam ba, Maria, no?
Kaya kumuha ko ng pamaypay dito eh.
So mayroon tayo rito mga ganito katulad dito. So ang presyo nito, magkano ang presyo nito, madam?
Lion yan, lion.
Wala yun. Ang presyo nito, madam, magkano to? Kaya mga presyo nito, no? Magkano na to? three hundred ang presyo nito.
Lapa.
Ha? Ha?
Lapa.
three hundred ang mga presyo nito, mga dito, mga lumang mga gamit sa mga galing Japan, no?
Kalahati.
So mayroon pa tayo nakikita dito mga guys. Sige lang ba?
Mukhang nagsusukat.
Magkano to? Magkano to? Dalawa? Ay, isang libo. Yung maliit.
Ito five hundred.
Ah, yun. So ito mga guys, ito, ano to? Hindi ko na alam to, ano.
Ano ba pangalan dyan?
Ah, parang ano dito ba eh?
Cafeteria.
Cafeteria.
Oh, cafeteria.
So ang nito mga presyo nito isang libo, pero hindi siya tanto, eh, tansong puti.
Parang tanso, oh.
Tansong puti, no? Ayan, yung mga ito.
Parang tansong puti siya.
Mga tansong puti, no?
Oh.
Mabigat. Sa presyo nito isang libo, ito isang libo.
So, isang libo. Isang libo din.
Oh, isang libo rin.
Oh, isang libo doon guys, oh.
Solid to mga ano.
Oh, yan guys, tig isang libo yon.
Isang libo.
Oh.
Nabasag ko.
Da- darating araw, magiging endorser na to.
Yan. Kaya mo to? Kaya, kaya mo doon?
Oh.
Kaya mo to mamove ba?
Oh, tama, tama. Oh. Itatap. Oh, sige.
So ito mga guys, so dito tayo mamibili ko mga ganitong katulad na mga hinahanap mga takore.
Oh.
So dito lang po sa pwesto ni Madam Mariano, dito po sa Carmenplnas po. So wala na kang ibang pupunta. Ito mga solid, madali lang kausap sila kung tatawad ka.
Oh.
Kung medyo mayaman ka, huwag ka lang tumawad kasi mapira ka eh.
Oh, hindi na.
Mapira ka eh.
Oh, mapera eh.
Oh, ito, six hundred no? Oh, six hundred. Huwag ka na, huwag ka na tumawad.
Oh, six hundred. Pero lugi ako doon pag ako bibili, six hundred, ginagawa mo seven hundred eh.
Siyempre, ito mga eh, vlogger ka eh.
<laughs> Sorry.
Tapos ngayon, ito naman, ito naman ito.
Oh.
Ano to siya, tansong puti.
Oh.
Ang presyo nito isang libo.
Oh.
Kano, Ate Marian?
So mga mayaman naman sa pang-display, huwag na kang tumawad.
Isang libo.
Mayaman naman kayo eh.
Wag na, wag na, wag na, no.
Oh, ito yung mga katulad lang namin mga mga mahirap.
Mahirap.
Oh, katulad namin, kung sakaling palarin kami, so magka dagdag income namin sa pamumuhay namin.
Oh. Oh.
Sana tulungan nyo kami, si Tony Vlog, si Elmo Belloso, tapos si Combon Team Vlog.
Yan, tama. Oh. Khobuntin Vlog. Tin Vlog, oh.
So, yung Combon Team Vlog, hindi pa na-monetize, no?
twenty pesos?
Oh, hindi pa.
Sana suporta natin si kapwa natin ka-vlogger.
Ano?
Mga shoutout po sa lahat mga subscriber namin, napapagod ako.
Oh, konti na lang.
Uy, ano ba yan?
Walang bayad to, ha?
Wala, wala.
Walang bayad to. Baka sabihin may bayad ko, Mariam.
Ako nga, hindi nagdadaldal. Bumili na ako kay Ate Marian.
<laughs>
Kayo,
Yeah. Oo, di ba?
Ayun ka na.
Hirap pala mag-ano ba eh.
Oh. Ha?
Hirap pala.
Mahirap talaga.
dadaldal kayo, hindi kayo bumili eh.
Sabi ko sa'yo, mangangarap ka maging endorser. Talaga mahirap, di ba ate? Ah, <laughs> oh, so, di ba?
Okay.
Oh.
Doon, doon.
Dadaldal kayo, hindi kayo.